Tay, mano po? Eto.
Ano yan?
Ah, wala po. Dalhin ko na po doon, Nay. Hoy, di ka na naman pumasok, ah. Gusto mo bang magaya sa akin? Tatlong taon na sa grade three?
Umiyak ka ba yung namatay si Rico?
Natural! Mahal ko kapatid ko.
Ako rin, mahal ko rin ang nanay ko. Umiyak rin ako nung umalis siya.
Nakita mo ba nung umalis siya?
Oo. Nag-away na naman sila ni Itay. Kasi, kasi nagpa-picture si Inay.
Nagpa-picture lang? Inaway na ng tatay mo? Pinalayas na?
Nakuha ko nga yung picture ni Inay. Eto, tinago ko nga. Lahat ng picture ni Inay, sinunog ni Itay. Namimiss ko si Inay. Kaya lang, baka pag bumalik siya, baka awayin na naman siya ni Itay.
Gusto mo bang makita yung nanay mo?
Gustong gusto. Kailangan ko sa kanya ibigay yung card. Ito nga, oh. Para maibigay ko na rin kay teacher yung sagot niya. Alam mo ba kung saan si Inay?
Hindi eh.
Hindi bale. Pag maraming na ako naipong pera, hanapin ko na lang siya.
Halika na. Nahanap tayo ni Poldo. Ako nang bahala dyan.
Wala na tayong mga magulang. Dalawa na lang nga tayong magkapatid, iniwan mo pa ako. Wala na silbi ang buhay ko. Dumilim na ng dumilim ang mga pangarap ko para sa'yo. Para sa ating dalawa.
Pero pangako, hindi ako titigil hanggat hindi nahuhuli mga na bawal na gamot. Kahit saan man ako naroroon.
Elma,
Ikaw pala.
kinalulungkot ko.
Kapitan, tapos na ang lahat. Iniiyakan ko na lang.
Gaya ng gagawin kong pag-iyak kapag may nangyari sa'yo.
Anong ibig mong sabihin?
Bumigat na ng bumigat ang sitwasyon. Buti pa lumayo ka na. Doon sa hindi ka nila masusundan. Ayokong madamay ka sa mangyayari sa akin dito sa Bulacan.
Nagkakamali ka. Kahit saan ako mapunta, kapag may nakita akong pusher, susumbong pa rin ako. Mamatay na ako mamatay. May halaga pa ba?
Elma?
Oo, bigong-bigo na ako. Maski sa'yo. Wala ka namang kailangan sa akin kundi impormasyon, di ba? Puro impormasyon. Joe, ang isip ay natuturuan. Napipigilan. Pero ang puso nagmamahal, hindi. Kahit bawal, mahal kita.
Tabi mo! Tabi! Miss, huwag ka mag-alala. Hindi ka maano, mga otoridad kami.
Ikaw, masyado kang pilya talaga. Pahingi naman.
Pagbila na kalahating Winston.
Magkano?
Kalahati lang.
Mahilig ka talaga sa saging, ano?
Ikaw, gusto mo pa? Ha? Ako gusto ko pa eh.